Yo, what's up mga kaawit? Andito ngayon sa ano, dito kami ngayon sa disyerto kung saan magbabay kami gabi. Ang oras ay alas 8. Alas 8 ng gabi mga kaawit. Ayan o. Tara. Di ba na kayo ko bay? Let's go. Ayan, ayun lang, matras ah. Tara. Anong nangyari dyan? Ayos ba? <laughs> Hindi kaya ng ano. Oops. Ayun, gabi oh. Puro ilaw lang dito pag ano, maganda pala pag gabi. No? Oh. Ay, nga ano natin dito, zombie. Zombie. <laughs> You know? Ang dilim. <laughs> Ha? Oh, dala ko siya. Mayroon ano eh. Sa ano ba yung kamera na yung mura lang? Sa Lura ba yun? Sa Lura? Ano ba yun? Eh, 500 lang ba kaya ano? Linaw ng ano no? Ang linaw ng ilaw. Eh, plus mo ba eh? Ah, oh, ah, oh, ah, ah, isa. <laughs> Ayos yun ah. Oh, mahangin ah. Oh. Maganda pagkasalubong mo yung ano. Pagkasalubong mo yung sasakyan, pwede yan. Yun oh, linaw oh. Ganda nga ano niyan ah. Yan. Ayos pala yun oh.
Pati sa likod niya.
Ah.
Eh, kailangan may bilog na baterya.
Ha.
Maingay yung kwan niya ba?
Ano yan? Ano maingay niyan? Parang sa ano eh. May sasakyan no, sunahan. Yan oh.
Sa lobong. Innova pala eh. Ganda dito, may ilaw pa rito eh. May ilaw pa rito. <coughs> Lakas ng hangin ah. Habay, habol tayo dito ba yun? Sunahan. Hinto muna tayo. Tingnan muna natin yung ano, ang ganda ng ano ng airport, oh, liwanag oh. Alang. Kaya pala, yung buwan pala, ang ganda din eh. Yun oh. Yun, mayroon bababang eroplano. <laughs> Yun, ang ganda pala ng airport dito eh. Ay ba. Ah. Tumutunog ah. Lakas ng hangin ah. Yun mga ito, lakas na. Ganda ng ano, buwan. Ano hangin nasa lubong ah. Sumisipol. Hee. Araw gabi. Ay ba. Ganda ng buwan oh. Woo. Ayos. Maganda magbike pag gabi. Eh, walang araw. Walang init. Ha. Night cycling. Ha.
May helmet ka pa.
Ha?
May helmet.
Saan?
Sa'yo ba yun? Helmet doon?
Ah, helmet? Oh, sa akin, kwarto, kwarto. Pag pumunta ng sahir, pwede yun. Whew. Aywa. Ah. Maliwanag yung bilya, oh. Kawit, ano. Bilya. Atawa. Ah. Whew. Dong, kuha na to bike, dong. Ah. Mapigalas. Masarap. Night cycling. Ganda ng buwan pala, no? Tumutunog sa ano siguro yan, bay? Sa kadena yan. Oh. Oh, dyan yan sa may ano niya. Oh. Sa kambyuhan niya. Tumutunog eh, oh. Ah, puta. Talaga lang. Ha. May busina pala yan? Ah, busina, no?
Wala siguro na langis ba? Dati siguro sila.
Hindi natunog eh. Oh, pag pinapadyakan mo yon, tumutunog sa ano yon?
Siguro.
Ha?
Sa mga ngipin.
Oo. Matindi tong hams na to, maliliit pero mataas. No? Ang ginagawa nito ng hams na to, nilalagari, ginaganyan, no? Yan. <laughs> Mataas eh. Ayan, no. Uy! <laughs> Puta yun. <laughs> Puta, simplang ang puta. <laughs>
Manipis yung gulong mo eh.
Ha?
Manipis yung gulong.
Ay. <laughs> Si simplang ang puta.
<laughs> Vlog mo yan.
<laughs> Simplang ah. Hayop na yun. Ha? Buti magaan lang sa na ano lang. <laughs> Hayop na yun. Ha? Ang tulin pa naman ang pag-ano ng hams na yun. <laughs> Hayop na. Huh. Hangin. May mga flashlight dala eh. Ah, lahi. Ibang lahi pala eh. Ang lakas ng hangin, no? Iba talaga ang ilaw ng airport. Dami oh. Ang dami din pala ang ano ng NAS, no? Flight.
Oo, sabi yan.
Ito kanina, puro NAS ang flight ko. Dalawa lang yata Saudi ako eh.
Anong ano?
Dami, may bus, may ano, 212.
Anong gate mo? Madami dyan.
Ha?
<laughs> Bilaan dyan.
Dami nga. 10.
Nasa
Aywa. Sirasak pala yun. Ah, may kisi-kis ano yun. <laughs> Uy.
Whew. Lakas ng power, no? Ang kuryente.
Delikado ba yung mga buhangin?
Oo.
Putang na.
<laughs> Ha, pahinga na ta. Oh. Ugma naman. Pahinga na tayo, no? Aywa. Aywa. Huh. Tama. Tapos din yung ating night cycling. Pinawisan din ako ah. <laughs> So, tama na mga kawit, no? Pahinga na tayo. Bye, pasok pa tayo bukas. Bye bye.